Morning guys, again, good morning. Welcome to my YouTube. Ganito kami mag-ani dito sa amin. Mano-mano.
Hindi kaya ng lupa.
Hello guys, ito. Punta na tayo maggapas. Gapas Ilocano, ani naman sa Tagalog. Init-init, katirikan ng araw. Ito guys, tinambak na namin yung inani dito sa gilid ng sakahan para matreser na. Yung kasama ko, binubuhat niya yung mga ginapas, tapos ilalagay sa balde ng ay planggana ng thresher. And then sinusubo naman ng isa doon sa may bunganga ng thresher. Tapos ang kulit naman ng isa. Ayan o. Ayan. Ganyan lang kadali, pero mag-ingat lang sa kamay, baka mahigop ng ngipin ng thresher. Siguradong putol-putol yan. Tapos ayun naman yung tumutulo doon, yun na yung malinis. Good na yun. Yan naman si pareng Banggi, tatali ng mga ano, nakasako. Yan, good na yan, malinis na yan. Pwede nang pangbenta yan pag nakasako. Mahal pa naman ng sariwa, twenty nine, twenty, twenty thirty sariwa dito sa amin. Yun naman nakatimba dito sa dulo, yan yung may ipa. Ipa saka may laman. Tapos binabalik yan sa may thresher, yun sa may screen para mahiwalay yung ipa saka may laman. Okay guys, yan lang. Thank you for watching.